Pamili natin sa... Namili na naman tayo. Dahil kumita tayo ng pag-aalaga kay Rosie sa Runaway Bride ni Alvin Guinto. Kumita tayo ng ninety pounds for nine hours. Ayan, pinamili natin. Ito, isa-isa na rin. Mamahalan na ngayon. Taasan na ng taasan ng bilihin. Itong bangos. Dati, ten pounds lang. Ngayon, fourteen pounds na. Wala na talaga, hindi na nagtataasan na talaga. Panty lang ang bumababa. Oh, fourteen pounds. Limang pirasong bangos. Frozen. Ayan. Ito bawal to. Ito bawal to. Bawal sa bata. Ito, pugot. Isdang pugot. five pounds. Itong Indian mackerel, dati, five pounds lang. Pero ngayon, six pounds na. Indian mackerel. Dati, nasa hasa to. Pero dito, Indian mackerel daw. Bali yung isda, yung frozen, twenty-five. Tapos to, baboy. Karnihan naman. Ito ang napamili natin sa karnihan. Wait. Pata, six, six pound twenty-three daw. Patang baboy. Baka na ribs. Magkano to? six pound. Ah, eight pounds. Mahal ng baka ba? Tapos belly. six pound. Nasaan yung resibo ko? Basta sa ba, sa ba, sa karne, naka, naka twenty sixty-five tayo. Mm, belly, uh, ribs ng baka. Kaya tataasan na ngayon. Naramdam na ramdam mo taasan ng bilihin. Panty na lang talaga bumaba. Parang ganun. Kaya kailangan unahin natin ang kusina. Ito ang magagawa. Unahin ang kusina talaga. Bye-bye. No choice. Kailangan talaga eh. No choice.